Mga senior, napansin mo ba na habang tumatanda tayo, unti-unting nagbabago ang paligid? Ang mga anak, may sarili nang pamilya at trabaho. Ang mga kapatid, abala rin sa kanilang mga iniindang sakit. Ang mga kaibigan, ilan ay lumipat ng bahay, ang iba na may pumanaw na. At minsan, bigla kang mapapaupo at mapapaisip, kung wala sila, sino ang maaasahan ko? Kung hindi ka handa, mabigat at masakit ang tanong na iyan. Parang tinatanggalan ka ng lakas sa loob. Pero nandito ang magandang balita, mga kasama. Hindi pa huli ang lahat. May mga paraan para manatiling matatag, may dignidad at may payapang isipan kahit lampas seventy. At ang mga sikreto na iyon ay hindi nakadepende sa pamilya o sa ibang tao, nasa iyo mismo. Isipin natin si Lola Pilar seventy-two. Matagal siyang nakatira kasama ng dalawang anak. Pero nang mag-asawa at lumipat ang mga ito, na naiwan siyang mag-isa sa kanilang lumang bahay sa Cavite. Sa unang buwan, halos araw-araw siyang umiiyak. Sabi niya, parang wala nang halaga ang bawat umaga kasi wala akong kasama. Pero isang araw, napagtanto niya na kung hintayin lang niya ang tawag ng mga anak, lalong mabigat ang pakiramdam. Kaya nagdesisyon siya. Bumangon, gumawa ng sariling plano, at bumuo ng bagong routine. Unti-unti, natagpuan niya ang saya sa simpleng pag-aalaga ng mga halaman at pakikipagkwentuhan sa kapitbahay. Ngayon, siya na mismo ang nagkukuwento sa iba kung paano manatiling masigla kahit mag-isa. Mga senior, ito ang layunin ng ating usapan ngayon. Hindi para ipakitang masama ang pamilya, kundi para ipaalala na ang tunay na sandigan ay ang mga gawi, pagpapahalaga at lakas na dala mo araw-araw. Ipapakita ko sa inyo ang pitong sikreto na, kapag isinabuhay mo, hindi ka na kailanman mararamdamang pabigat. Sa halip, mararamdaman mong ikaw ay malakas, may direksyon, at may kapayapaan. Pero bago tayo magsimula, gusto kong marinig mula sa iyo. Ano ang isang bagay na nagbibigay ng lakas sa iyo ngayon? Isulat mo sa comments. Kahit isang salita lang, lakad, panalangin, pamilya, pinta. Bakit? Dahil sa bawat comment, makikita ng kapwa senior natin na hindi sila nag-iisa, na may komunidad silang kasama. Mga senior, manatili kayo hanggang dulo dahil ang ikapitong sikreto madalas hindi pinapansin pero siyang pinakamahalaga, ang maaaring magbago ng pananaw mo sa pagtanda. Handa ka na ba? Tara, simulan natin ang unang sikreto. Una, pisikal na galaw.
Mga senior, ang unang sekreto ay hindi kailanman mawawala sa usapan tungkol sa lakas at kapayapaan. Pisikal na galaw. Bakit? Sapagkat kapag kaya mong igalaw ang iyong katawan, hindi mo lang pinapagana ang kalamnan at buto, pinapagana mo rin ang dignidad at kalayaan mo. Sa edad na lampas sixty o seventy, ang tunay na sukat ng lakas ay hindi marathon o paligsahan. Ito'y ang kakayahang bumangon mula sa kama, makapunta sa kusina para magluto ng almusal, makalabas ng bahay para maglakad sa umaga, at makapunta sa palengke nang hindi umaasa sa iba. Sa tuwing nagagawa mo ang mga simpleng bagay na ito, bumabalik ang kumpiyansa. Isang hakbang para sa katawan, dalawang hakbang para sa isipan, dahil ang pinakamalaking takot ng maraming senior ay ang maging pabigat. Ngunit kapag malakas ang tuhod, matatag ang mga balikat, at flexible ang katawan, mas maliit ang tsansang humingi ng tulong sa bawat oras. Isipin natin si Mang Dario, seventy-nine anyos, dating karpintero sa Tondo. Araw-araw, kahit umuulan, makikita mo siyang umiikot sa barangay hall na may hawak na simpleng baston. Sabi niya, kapag tumigil ako sa paglalakad, para na ring tumigil ang buhay ko. At tama siya. Ang kanyang galaw ay hindi lang ehersisyo. Ito ay simbolo ng pagpupursige at pag-ayaw sumuko. Dahil dito, kaya pa niyang bumisita sa mga kaibigan, umakyat sa hagdan ng sarili niyang bahay at gumawa ng simpleng mga gawain ng walang kaba. Hindi kailangang magastos o komplikado ang pag-aalaga sa katawan. Narito ang ilang bagay na maaari mong simulan ngayon. Stretching tuwing umaga habang hinihintay ang kape. Pag-upo at pagtayo mula sa silya ng sampung ulit para palakasin ang hita. Paglalakad ng ten to fifteen minuto sa paligid ng bahay o kanto. Paggamit ng magaan na resistance band dalawang beses isang linggo. Ang mga maliliit na kilos na ito kapag ginawa araw-araw ay nagiging pundasyon ng kalayaan. Tandaan, hindi kailanman huli para magsimula. Kahit anong edad, kayang-kaya mong idagdag ang galaw sa iyong araw. Sa aspetong psikolohikal, malaking epekto nito. Kapag aktibo ang katawan, bumababa ang kaba at depresyon. Kapag nakikita mo ang sarili mong gumagalaw, mas lumalaki ang tiwala sa sarili. Ang simpleng lakad ay parang sinasabi sa iyong isipan, kaya ko pa, buhay pa ako at may halaga pa ako. Mga senior, isipin mo kung araw-araw kang gagalaw, hindi mo lang tinutulungan ang katawan. Pinapalakas mo rin ang loob ng iyong mga mahal sa buhay na nakikita kang masigla at independyente. At higit sa lahat, binibigyan mo ang iyong sarili ng kapayapaan na kahit wala sa tabi mo ang pamilya, kaya mo pa ring alagaan ang sarili mo.
Kaya simula ngayon, gumawa ka ng isang maliit na hakbang. Kahit paglakad lang ng dagdag na limang minuto o pag-akyat ng dagdag na baitang sa hagdan. Dahil bawat hakbang ay hakbang palayo sa pagiging pabigat at hakbang palapit sa tunay na kalayaan. Ikalawa, pinasimpleng pera. Mga senior, ang isa pang sikreto para manatiling malakas at payapa ay ang pagpapasimple ng pera. Marami sa atin ang lumaki sa paniniwalang mas maraming pera, mas payapa ang isip. Ngunit sa totoong buhay, habang tumatanda, hindi laging totoo iyon. Ang kapayapaan ay hindi galing sa laki ng ipon, kundi sa kalinawan kung paano mo ginagamit ang mayroon ka. Ang magulong finances ay parang mabigat na batong dala-dala araw-araw. Maraming senior ang hindi makatulog dahil iniisip kung sapat ba ang pera, paano babayaran ang kuryente, o kung maubos ba ang ipon bago dumating ang tamang oras. Pero isipin mo, kung malinaw ang listahan ng gastos at simple ang daloy ng pera, mas humihina ang kaba. Kilalanin natin si Aling Bebang, seventy-four anyos, isang biyuda mula sa Laguna. Dati, araw-araw siyang kinakabahan sa pagbubukas ng mga sobre. May kuryente, tubig, cable T V, internet, at ilang subscription na hindi naman niya ginagamit. May tatlong account pa siya sa iba't ibang bangko. Sabi niya, bawat buwan parang giyera ang pagbabayad ko. Hanggang sa isang araw, nagdesisyon siyang magbago. Una, lumipat siya sa mas maliit na bahay na mas kayang alagaan. Pangalawa, nagbawas siya ng gamit. Binenta ang lumang ref na malakas sa kuryente at tinigil ang cable na hindi na niya pinapanood. Pangatlo, gumawa siya ng simpleng notebook. Isang pahina para sa kita, isang pahina para sa gastos. Sa ilalim, nilalagyan niya ng linya, sobra o kulang. Ngayon, sabi ni Aling Bebang, mas mahimbing ang tulog ko. Kapag binubuksan ko ang sobre, hindi na ako natatakot. Alam ko na kung saan napupunta ang piso ko. Hindi siya naging mayaman, pero naging malinaw ang isip niya. Mga senior, paano mo gagawin ito? Narito ang ilang hakbang. Gumawa ng sobre system, hiwalay para sa gamot, pagkain, kuryente, tubig, at maliit na ipon. Isang account lang kung maaari para hindi malito. Tanggalin ang hindi ginagamit na subscription o gastos. Gumawa ng lista ng kita at gastos buwan-buwan. Ang simpleng mga hakbang na ito ay hindi lang tungkol sa pera. Ito'y tungkol sa kapayapaan ng isipan. Dahil kapag alam mo kung saan napupunta ang piso, mas malaya kang gumalaw at mas tiyak ang bukas. Sa aspetong psikolohikal, ang malinaw na pera ay nagpapalayo sa stress. Imbes na isipin ang mga kulang, nakikita mo ang mga kontrolado mo. Imbes na mabalisa, natututo kang magpasalamat. Ang simpleng buhay ay hindi ibig sabihin kulang. Ibig sabihin nito ay sapat at payapa.
Mga senior, kung nararamdaman mong napapasan mo na ang lahat, huminga ka muna. Hindi mo kailangang maging mayaman para maging payapa. Ang kailangan mo lang ay linawin ang gamit ng mayroon ka. At kapag malinaw, mas mababa ang kaba, mas mahaba ang tulog, at mas masaya ang bawat araw. Ikatlo, araw-araw na gawi. Mga senior, ang ikatlong sikreto ay tila napakasimple pero ito ang tunay na sandigan, ang araw-araw na gawi para sa kalusugan. Hindi ito tungkol sa mamahaling gamot o bagong uso sa social media. Ang sekreto ng tibay ay nasa mga maliliit at paulit-ulit na bagay na ginagawa natin araw-araw. Kapag consistent ang routine mo, hindi ka nalilito. Hindi mo na kailangang tanungin ang sarili mo kung inom ka ba ng gamot o lalakad ka ba ngayong araw. Ginagawa mo na lang ito ng kusa tulad ng paghinga. At kapag predictable ang araw mo, mas bumababa ang kaba at stress. Isipin natin si Mang Rodel, eighty-two anyos, dating electrician. Araw-araw, eksaktong alas siyete na umaga, may sariling ritual siya. Una, magtitimpla ng tsaa. Ikalawa, mag-iinat habang nakaupo sa silya. Ikatlo, inumin ang gamot. At ikaapat, lalakad ng sampung minuto sa paligid ng kanyang bahay. Araw-araw niya itong ginagawa, kahit maulan, kahit may iniinda. At tuwing natatapos niya ang apat na hakbang na ito, sabi niya, pakiramdam ko, panalo ako. Mga senior, hindi ba't napakaganda ng ganitong disiplina? Hindi ito tungkol sa pagiging malakas gaya ng kabataan. Ito'y tungkol sa pagpapakita sa iyong sarili na mahalaga ka pa rin, na may halaga ang bawat araw. Narito ang ilang simpleng gawi na maaari mong simulan. Uminom ng isang basong tubig pagkagising. Maglakad-lakad ng kahit limang minuto pagkatapos kumain. Maglaan ng oras sa paghahanda ng masustansyang pagkain. Iwasan ang sobrang T V at palitan ng pagbabasa o simpleng crossword. Maglaan ng oras para sa tahimik na panalangin o pagmuni-muni bago matulog. Sa psikolohikal na aspeto, ang regular na routine ay parang lambat na sumasalo sa iyo kapag nadapa ka. Binabawasan nito ang pangamba dahil alam mong may hawak ka sa sarili mong buhay. Kapag predictable ang araw mo, mas konti ang stress, mas mahaba ang pasensya, mas payapa ang gabi. Mga senior, kung gusto mo pang matutunan ang mga simpleng gawain na nagbibigay ng lakas at kapayapaan, mag-subscribe ka na sa Gintong Edad at i-on ang bell notification. Sa bawat bagong video, may dagdag kang matutunan para manatiling masigla at payapa. Kaya simulan mo ngayon kahit maliit lang. Isang basong tubig, limang minutong lakad, o simpleng stretching bago matulog. Tandaan, ang maliit na bagay kapag inuulit, nagiging malaking sandigan ng kalusugan. Ikaapat, katatagan ng loob.
Mga senior, ang ikaapat na sikreto ay hindi nakikita sa muscles o sa wallet. Ito ay nasa loob, ang katatagan ng loob. Kapag matatag ang iyong emosyon, mas madali mong naharap ang kalungkutan, pangungulila at mga kabiguan na dumarating sa pagtanda. Marami sa atin ang nag-iisip na kapag tumanda, natural na lang ang lungkot. Totoo, may mga gabi na tahimik ang bahay, walang tumatawag mula sa mga anak, at tila walang gustong kumustahin. Pero ang tunay na tanong, kaya mo bang manatiling buo kahit walang kausap? Ang katatagan ng loob ay hindi pagtanggi sa lungkot, kundi ang kakayahang maramdaman ito ng hindi nadudurog. Isang magandang halimbawa si Aling Mercy, seventy-seven anyos, isang balo mula sa Quezon City. Araw-araw bago matulog, nagsisindi siya ng isang maliit na kandila. Sabi niya, may mga gabi na umiiyak ako, may mga gabi na natatawa ako. Pero palagi kong sinasabi sa sarili ko, nakaraos ka na naman ngayon. Ang simpleng ritual na ito ang nagpapaalala sa kanya na kahit mahirap ang araw, may lakas pa rin siyang natira. Mga senior, paano ba natin pinalalakas ang loob? Narito ang ilang paraan. Kilalanin ang iyong nararamdaman. Huwag itago, pangalanan ito, lungkot, galit, pangungulila. Isulat sa isang kwaderno ang tatlong bagay na nagpapasalamat ka tuwing gabi. Gumawa ng maliit na ritual, paglalakad sa umaga, pakikinig sa musika o simpleng panalangin. Magbigay ng oras para makausap ang sarili ng may pagmamahal. Sa psikolohikal na aspeto, ang katatagan ng loob ay parang kalasag laban sa sobrang pag-iisip. Kapag natututo kang yakapin ang emosyon, bumabagal ang takbo ng isip at hindi ka nadala ng kaba. Napapatibay nito ang tiwala sa sarili at nagdudulot ng mas malinaw na pananaw. Kapag matatag ang damdamin, mas madali mong natatanggap ang hindi pagtawag ng anak o ang paglayo ng kaibigan. Hindi dahil wala kang pakialam, kundi dahil alam mong kaya mong tumayo mag-isa. At kapag kaya mong tumayo sa loob, mas kaya mo ring tumayo sa labas. Mga senior, tandaan, ang emosyonal na katatagan ay hindi regalo na ibinibigay. Ito ay kasanayang pinapalakas araw-araw. Tulad ng pag-ehersisyo, kailangan mong ulitin. Sa bawat oras na nagsasabi ka sa sarili ng kaya ko ito, mas tumitibay ang loob mo. Kaya simula ngayong gabi, gawin ang simpleng hakbang ni Aling Mercy. Bago matulog, maglaan ng sandali para pasalamatan ang sarili. Kahit gaano kabigat ang araw, alalahanin mo, nakaraos ka pa rin. At bukas, may panibagong pagkakataon. Ikalima.
Sariling pamantayan, mga senior, ang ikalimang sikreto ay hindi pisikal, hindi pera, at hindi rin basta gawain. Ito ay mas malalim, sariling pamantayan o mga personal na pagpapahalaga. Ito ang nagsisilbing kompas sa buhay kapag ang mundo sa paligid ay magulo. Kapag may malinaw kang pamantayan, hindi ka basta nadadala ng opinyon ng iba. Hindi ka naliligaw kahit mawala ng kasama. Sinasabi nito kung sino ka, ano ang mahalaga, at paano ka gustong mamuhay. At kapag sinusunod mo ang sarili mong panuntunan, mas kaunti ang pagsisisi, mas payapa ang konsensya. Isang magandang halimbawa si Mang Cesar, eighty anyos, dating guro sa Pampanga. Noong nawala ang asawa niya, pakiramdam niya wala na siyang direksyon. Pero nagdesisyon siyang sumulat ng sariling tatlong patakaran. Una, laging magsabi ng totoo. Pangalawa, huwag mag-aksaya ng pagkain. Pangatlo, matulog na may malinis na konsensya. Araw-araw, ito ang sinusunod niya. At dahil dito, kahit minsan mag-isa siya, payapa pa rin ang kanyang puso. Mga senior, baka iniisip mo, hindi ba mahirap sundin yan araw-araw? Totoo, may mga pagkakataon na mahirap. Pero tandaan, kapag may malinaw kang pamantayan, mas mabilis kang makabangon sa pagkakamali. Alam mo kung saan babalik. Hindi mo na kailangang tanungin ang sarili ng paulit-ulit. Tama ba ang ginawa ko? Dahil nasa harap mo na ang gabay. Narito ang ilang halimbawa ng pamantayang maaari mong piliin. Katapatan, paggalang sa sarili at sa iba, pagiging simple, pagbibigay at pagpapatawad, pag-iwas sa chismis, pagbabalik ng hiniram na bagay. Mga senior, ang personal na pamantayan ay parang ilaw sa gitna ng bagyo. Kapag may di inaasahang problema, sakit, pagkatalo sa negosyo o pagtatalo sa pamilya, hindi ka agad natutumba. Maari mong itanong, ano ang sinasabi ng aking pamantayan tungkol dito? At sa sagot na iyon, makahanap ka ng direksyon. Sa psikolohikal na aspeto, malaki ang naitutulong ng malinaw na pamantayan. Pinabawasan nito ang sobrang pag-aalala at pinapadali ang mga desisyon. Kapag alam mong tugma sa values mo, hindi ka na nagpupuyat sa kakaisip. At dahil malinaw ang isip, mas payapa ang puso. Mga senior, subukan mong gumawa ng sarili mong listahan. Hindi kailangang marami. Tatlo o lima lang na panuntunan na sa tingin mo ay makakapagbigay sa iyo ng direksyon. Isulat ito at idikit sa pinto ng aparador o sa tabi ng kama. Araw-araw makikita mo at maalala, ito ako at ito ang pinaninindigan ko. Katulad ni Mang Cesar, na kahit mag-isa ay hindi kailanman naguluhan kung paano niya gustong mabuhay. Dahil malinaw ang kanyang gabay, malinaw din ang kanyang pag-isip.
Ika-anim, pakikipag-ugnayan sa komunidad. Mga senior, ang ika-anim na sikreto ay isa sa pinakamalaking pinagmumulan ng lakas at saya, ang pakikipag-ugnayan sa komunidad. Totoo na habang tumatanda, dumarating ang pakiramdam ng pag-isa. Ang mga anak ay abala, ang mga kaibigan ay may sari-sariling buhay at madalas nasa bahay ka lamang. Pero hindi ibig sabihin nito na wala ka ng kasama. Sa labas ng iyong pintuan, may komunidad na naghihintay. Barangay, simbahan, senior groups, kapitbahay, at iba pang mga tao na maaring maging bagong pamilya. Ang pakikipag-ugnayan sa komunidad ay hindi lang tungkol sa pagtulong sa iba, kundi sa pagtulong din sa iyong sarili. Kapag nakikisalamuha ka, lumalakas ang iyong isipan, humahaba ang iyong pasensya at napapalitan ang kalungkutan ng saya. Ang bawat ngiti ng kapitbahay, bawat kwento ng kasama, ay nagbibigay ng pakiramdam na hindi ka nag-iisa. Isipin natin si Lolo Ernesto, seventy-six anyos, dating jeepney driver mula sa Bulacan. Nang magretiro siya, halos isang taon siyang nanatili lang sa bahay. Sabi niya, parang lumiliit ang mundo ko. Madalas siyang walang kausap at unti-unti siyang nawala ng gana. Isang araw, inimbitahan siya ng barangay health worker na sumali sa feeding program para sa mga bata. Noong una, nahihiya siya, iniisip na baka wala na siyang maitutulong. Pero nagpunta pa rin siya. Sa unang linggo, simpleng paghuhugas ng plato lang ang ginawa niya. Pero napansin niya tuwing nakita niya ang ngiti ng mga bata, nababawasan ang lungkot niya. Linggo-linggo bumalik siya. Hanggang sa kalaunan, siya na mismo ang nagkukwento sa mga bata tungkol sa kanyang karanasan bilang driver sa Maynila. Naging paborito siyang lolo ng grupo. Ngayon, sabi niya, tuwing nakikita ko ang mga bata, parang may bagong pamilya ako. Hindi ko nararamdaman na mag-isa ako. Mga senior, hindi kailangang malaki ang gawin para maging bahagi ng komunidad. Narito ang ilang simpleng hakbang. Dumalo sa misa o prayer meeting sa inyong barangay o simbahan. Sumali sa Senior Citizen Association at makisama sa kanilang mga aktibidad. Makipag-usap sa kapitbahay, kahit simpleng kumusta po ay malaking bagay. Magboluntaryo sa feeding program, clean-up drive o kahit simpleng pagtulong sa barangay hall. Gumawa ng hobby group, maaring gardening club, kantahan, o simpleng tsikahan sa hapon. Sa psikolohikal na aspeto, ang pakikipag-ugnayan sa komunidad ay parang gamot laban sa kalungkutan.
Binabawasan nito ang pakiramdam ng isolation na karaniwang nararanasan ng matatanda. Ayon sa mga pag-aaral, ang mga seniors na aktibong bahagi ng komunidad ay mas mababa ang tsansa na magkaroon ng depresyon at mas mahaba ang buhay. Bukod sa emotional na benepisyo, may practical ding tulong. Kapag kilala ka ng mga kapitbahay at kasama sa komunidad, mas may seguridad ka. May tutulong kapag kailangan mo ng gamot, may maghahatid kapag kailangan mong pumunta sa health center, at may makikinig kapag kailangan mo ng kausap. Mga senior, tandaan, ang komunidad ay hindi lang lugar. Ito ay pamilya na pinipili mo. Ang bawat magandang umaga na ibinibigay at tinatanggap mo ay parang maliit na regalo ng lakas. At kapag nagbibigay ka ng oras sa iba, mas bumabalik ang sigla sa iyong puso. Kung nararamdaman mong lumiliit ang mundo mo, buksan ang pintuan. Dahil sa labas, may mundo pa ring naghihintay na yakapin ka. At gaya ni Lolo Ernesto, baka doon mo matuklasan na hindi pa huli para magkaroon ng bagong pamilya at bagong dahilan para ngumiti. Ikapito, pagpapahalaga sa sarili, mga senior, ang ikapito at huling sikreto ay isa sa pinakamadalas na nakakaligtaan, ang pagpahalaga sa sarili. Madalas kapag tumatanda, iniisip natin na tapos na ang panahon natin para unahin ang sarili. Ang atensyon ay nasa pamilya, sa mga apo o sa mga gawaing bahay. Ngunit kung palaging iba ang inuuna at hindi ang sarili, dahan-dahang nawawala ang sigla. Mga senior, mahalaga pa rin kayo. Ang inyong oras, talento at interes ay hindi natatapos dahil lang sa edad. Ang pagpapahalaga sa sarili ay hindi kayabangan. Ito ay pag-alaga sa iyong pagkatao. Sapagkat kapag marunong ka maglaan ng oras para sa sarili, mas nagiging masaya ka at ang kasiyahang iyon ay nadala mo rin sa pamilya at sa mga kasama mo. Isang magandang halimbawa si Aling Rosa, seventy-five anyos, isang dating mananahi mula sa Batangas. Noong una, araw-araw siyang nakaupo lang sa bahay, nanonood ng T V. Pakiramdam niya'y wala na siyang silbi. Pero minsang bisitahin siya ng isang kaibigan, binigyan siya nito ng lumang pintura at brush. Sinubukan niya at sa una'y pangit pa ang mga guhit. Pero habang tumatagal, natutunan niyang magpinta muli ng mga bulaklak at tanawin. Sabi niya, parang bumalik ang kulay sa buhay ko. Ngayon, tuwing umaga, nagpipinta siya sa balkonahe. At ang bawat obra niya, kahit simpleng papel lang, ay nagdadala ng saya hindi lang sa kanya, kundi sa kanyang mga apo na humahanga sa kanyang gawa.
Mga senior, ang pagpapahalaga sa sarili ay maaaring sa iba't ibang paraan. Pagbalik sa lumang hobby gaya ng paghahalaman, pananahi o pagkanta. Pagsubok ng bago, pagsusulat, pagpipinta o pag-aaral ng simpleng computer skills. Paglalaan ng oras para alagaan ang sarili, tamang tulog, pag-ayos ng sarili, pagpunta sa parlor o simpleng masahe. Pagbibigay ng regalo sa sarili, isang paboritong pagkain, bagong libro o maikling bakasyon. Sa psikolohikal na aspeto, ang self-love ay parang gasolina ng kaluluwa. Kapag inuuna mo kahit sandali ang sarili, tumataas ang iyong kumpiyansa. Hindi mo naramdaman na ikaw ay pabigat, kundi isang taong patuloy na may halaga at saysay. Marami ang nagsasabing hindi na para sa akin iyan, matanda na ako. Ngunit mga senior, hindi ba't mas lalo pang mahalaga ito ngayon? Dahil sa edad na ito, kailangan nating patibayin ang ating kalooban. At ang pagpapahalaga sa sarili ay nagbibigay ng lakas para manatiling positibo at makabuluhan ang bawat araw. Mga senior, isipin ninyo, kapag nakikita kayo ng mga apo na masaya at may ginagawa para sa sarili, mas na-inspire sila. Natututo silang pahalagahan din ang kanilang sarili. Kaya't ang self-love ninyo ay hindi lang para sa inyo. Ito ay para na rin sa mga mahal ninyo sa buhay. Kaya huwag kalimutan, ikaw ay mahalaga. Ang oras mo ay may saysay. At bawat araw na pinipili mong alagaan ang sarili, mas pinapatagal mo ang lakas at saya na ibinabahagi mo sa iba. Mga senior, natapos natin ang pitong sikreto para manatiling malakas at payapa kahit lampas sixty o seventy. Ano ang napansin mo? Lahat ng sikreto ay hindi nakasalalay sa iba, kundi nasa sarili mo. Ang galaw ng katawan, malinaw na pera, araw-araw na gawi, matatag na damdamin, sariling pamantayan, pakikipag-ugnayan sa komunidad, at pagpapahalaga sa sarili. Ang totoong suporta ay hindi laging galing sa pamilya. O, mahal natin sila at sila ay mahalaga. Pero darating ang panahon na sila ay abala o wala sa tabi natin. Kapag dumating ang oras na iyon, hindi ibig sabihin na wala ka ng sandigan. Dahil ang pinakamalaking sandigan ay ikaw mismo, ang iyong gawi, ang iyong lakas ng loob, at ang iyong paniniwala na kaya mo pa ring maging makabuluhan. Isipin mo, kung kaya mong igalaw ang katawan araw-araw, mas magiging malaya ka. Kung malinaw ang pera, mas payapa ang isip. Kung may routine ka, mas disiplinado ang buhay. Kung matatag ang loob mo, mas madali ka makabangon. Kung malinaw ang pamantayan mo, hindi ka naliligaw. Kung kasama mo ang komunidad, hindi ka nag-iisa. At kung marunong kang pahalagahan ang sarili, mas masaya at makulay ang bawat araw.
Mga senior, bago matapos ang video, gusto kong itanong, alin sa pitong sekreto ang ginagawa mo na ngayon? At alin ang gusto mong simulan bukas? Ibahagi mo sa comments. Sa pagbabahagi mo, matutulungan mo rin ang kapwa senior na makita na hindi sila nag-iisa sa paglalakbay na ito. At kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share sa mga kaibigan at kapamilya mo. Sa bawat click mo, natutulungan mong makarating ang mensaheng ito sa mas maraming senior na nangangailangan ng lakas at pag-asa. Mga senior, tandaan, ang gintong edad ay hindi panahon ng paghina. Ito ay panahon ng karunungan, ng pagyakap sa sarili, at ng paghanap ng bagong sigla. Hindi ka nag-iisa. Narito kami para ipaalala sa iyo na bawat araw ay may bagong pagkakataon para maging malakas, payapa at masaya. Maraming salamat sa panood at kita-kits muli sa susunod nating video.